Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining Cherry Ranis Auguis, dalawampu't isang taong gulang, nakatira sa Abakhanan, Sierra Bullones, Bohol. Ako ay kapito sa siyam na magkakapatid. Ang pangalan ng aking mama ay si Remedios at ang aking papa naman ay si Carlos Auguis. Ako ay isang simpleng babae lamang, may puso't damdamin na gustong makapagtapos ng kolehiyo para makatulong sa aking magulang. Pangarap kong magtagumpay sa buhay sa hinaharap at maging isang inspirasyon sa iba. Naniniwala ako sa kasabihang hangga't may buhay, may pag-asa. Patuloy lang ang laban para sa magandang kinabukasan. Kahit mahirap ay aking kakayanin. Pinili ko ang edukasyon dahil ito ang susi sa pag-unlad at pagbabago. Ang edukasyon ay nagbibigay ng mga kaalaman at kasanayan na mahalaga sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Sa pamamagitan ng edukasyon, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na matuto mula sa mga karanasan ng nakaraan at makabuo ng mas maliwanag na kinabukasan bilang isang instrumento para sa personal at sosyal na pag-unlad. Ang edukasyon ay hindi lamang nakatuon sa akademikong kaalaman, kundi pati na rin sa paghubog ng mga halaga, kritikal na pag-iisip at kakayahang makipag-ugnayan. Pinili ko na dito mag-aral sa Bohol Island State University, Bilar Campus sa kadahilanan na walang bayad na tuition fee kung makakapasa ka lang sa entrance examination.
Ito rin lang kasi ang mas malapit na kolehiyo sa amin at isang sakayan lamang sapagkat ang BAISO ay kilala sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon at may malawak na hanay ng mga programa at kurso na tumutugon sa iba't ibang interes at pangangailangan ng mga estudyante.